Okay, mga kaibigan, sabi po nitong uh, lalaking ito, mga kaibigan, pinorward po sa akin, kapag daw ang uh, isang influencer ay nagtopic ng uh, about sa politiko o politika o yung mga uh, regarding sa mga current events dito sa ating bansa, eh bayad na daw. <laughs> Hindi ba pwedeng mulat lang? Di ba? Hindi ba pwedeng may pinaglalaban lang? Hindi ba pwedeng may advokasya lang? Kung ikaw bayad ka, huwag mong lalahatin, Brad. Huwag mong lalahatin, bay. Huwag ka namang bay na bay. <laughs> Di ba? Tinatag mo pa si, ano, si, si Rendon. Bakit? Gusto mong magpapan- magpapansin. Kulang na ba ang bigay sa'yo, Dre? Di ba? Kung sa inyo dyan, di ba? Kumikita ka dyan, yan ang pangkabuhayan mo. Ibahin mo yung tinatag mong si Rendon Labador. Ako hindi ko siya tawag dito binibuild up o hindi ko siya pini-P R, mga kaibigan. Yang si Rendon Labador, negosyante yan. Ha? Maraming negosyo yan. Marami ang investment. Di ba? Yang pagbablog na yan, libangan niya lang yan, Dre. Hindi yan ang kanyang bread and butter. Kung yan ang sayo, wala kaming pakialam. Do your thing. Sino ka ba? Wala namang kaming pakialam sa'yo eh. Eh ngayon, bakit ka mag bakit ka magmamalaki? Ngayon, bakit kung kung pinupuri namin ang uh, ilang mga politiko na nakikita namin na gumawa ng tama, kagaya nila uh, House Speaker Martin Romualdez, o nakikita namin na sila ni Secretary Erwin Tulfo ay gumagawa ng ano ng uh, kaaya-aya sa ating bayan. Pinupuri namin. Yung iba na gumagawa ng mga ng mga medyo tagilid, pinupuna namin. Hindi yan para sa kung ano pang dahilan. Para yan mamulat ang kaisipan ng ating mga kababayan sa mga nangyayari sa ating bayan. Di ba? Puro ka, puro kayo ano, puro kayo pera. Ibig sabihin ba, yung ginagawa mo, eh talaga nga namang ginagasolinahan din ng pera? Huwag kami. Di ba? Ihi, ihi, ihiwalay nyo kami. Lalo na yung mga kagaya ni Rendon Labador. Di ba? Ihiwalay nyo sa mga kagaya ninyong political vlogger. Kami, hindi kami kulong lamang sa politika. Naintindihan mo? Hindi kami limitado sa isa lamang uh, uh, field of expertise. Hindi kami kulong dyan. Kung ikaw dyan ka lang nabubuhay at wala kang ibang talento, wala kang ibang kayang gawin, ibahin mo kami. Naintindihan mo? Baka wala kang ibang talent kundi magbash ng politiko na pinapatira sa'yo ng politiko mo. Di ba? Iba kami. Di ba? Si Rendon Labador, maging ang inyong lingkod at iba pa naming mga uh, kaibigan sa uh, influencer industry, mga kaibigan. Yung advokasya ni Rendon, eh talagang nag-agree kami doon na kapag may ginawang tama ang politiko o ang uh, naninilbihan sa ating bayan, purihin mo. Kapag may mali namang ginagawa, punahin mo, medyo kilitiin at gisingin mo lang. Para naman ma-open ang kamalayan ng ating mga kababayan, magkaroon sila ng logical thinking, mga kaibigan, hindi puro mga TikTok na lang. Ay, sorry. Hindi puro mga Hindi puro mga ano na lang, yung mga reels reels na lang pinapanood nyo. Anong gusto mo? Ikaw lang panoorin kung sino. Bakit? Nung natouch ni Rendon at ako at ilan naming mga kasamahan yung politika, triggered kayo or naano kayo, ano tawag doon? Yung uh, natithreatened kayo. Di ba? Bakit? Kasi yung Rendon Labador, influential. Kada sabihin niya, kinakagat ng social ng, ng, ng mainstream media. Ipipick up ng mga mainstream, ibabalita siya. Threatened ka ba? Bay ka? Yun lamang. Magandang gabi, SilverVoice T V. Peace.